Pero what if yung taong nakabangga at tumulong sa'yo ay yun pala yung taong makakatuluyan mo hanggang dulo?
The stars fade their light, as the moon and sun make it right for.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga pala si Micaela Jane E. Daon at ako ay nagmula sa paaralang Kitaotao National High School. At sa kasalukuyan, ako ay isang grade 10 STE student. Kami ay naatasang bumuo ng isang poster at ito ay patungkol sa kilos loob. At ito ang aming nabuo. Ang pamagat ay Pusong may layang pumili, sa tama'y laging nagwawagi.
Ang kilos-loob ay isang malayang kagustuhan ng tao na gawin ang isang bagay ayon sa mabuti at tamang dahilan. Hindi lang dahil sa nararamdaman, kundi dahil sa malay at malayang pagdedesisyon.
Ang pamagat ng aming poster ay Pusong may layang pumili, sa tama'y laging nagwawagi. Ang kasabihang ito ay nagpapatunay ng kalayaan sa ating puso at isipan sa paggawa ng isang desisyon. Hindi lamang sumunod sa utos o impluwensya ng iba, kundi ang gumawa ng tama dahil pinili ito na may maluwag sa ating kalooban. Kapag ang isang tao ay gumamit ng kanyang malayang loob para piliin ang tama, kahit na may tukso o hirap, siya ay nagwawagi. Hindi lamang sa panlabas na tagumpay, kundi sa loob at moral na rin. Sa poster naman ay makikita natin isang tao sa gitna na nag-iisip at ito ay proseso ng pagpapasya. Napalibutan naman ito ng simbolo ng pananampalataya, pamilya, edukasyon, bayan at kultura. Ito ang mga bagay na gumagabay sa atin upang gumawa ng isang desisyon. Ang krus, watawat ng Pilipinas, imahe ni Jesus, jeepney, at ang mga kabataang kumikilos ay nagpapakita ng mga salik na nakakaimpluwensya sa ating desisyon. Ang makulay naman na background at masiglang elemento tulad ng bahaghari, kalikasan, ito ay nagpapahiwatig ng liwanag at pag-asa na dulot ng ating tamang desisyon. Ang lahat ng ito ay bumubuo sa isang mensaheng, pusong may layang pumili, sa tama'y laging nagwawagi. Maraming salamat, aking mga kaibigan. Naway nabuksan ko ang inyong isipan upang gumawa ng tamang desisyon.
Go.
Ang makulay naman na background at mga masiglang elemento tulad ng bahaghari at liwanag,
Kung ako'y mahimong baboy, ihikot sa inyong silong. Kung aduna mo'y kaluoy, pakaon lamang og tai. Kung ako'y mahimong tae.